Gamitin ang Git. Una muna, para magamit yung Git, kailangan mo munang i-download. Search nyo yung Git. Ito yung unang magpapakita. Click nyo yung Git. Download for Windows. sixty-four bit. Tapos, i-save nyo na lang. Pero sa akin, meron na. Kaya hindi ko na kailangan i-download. Pag na-download nyo na, double-click nyo to. Yes. Kasi ito yung magpapakita. Basahin nyo kung gusto nyo. Next. Pag meron ng Git folder, click yes. Pero normally, hindi magpapakita kung hindi ka pa nakapag-install ng Git. Yes. Click nyo to para meron kayong... Pero hindi nyo naman need tong gawin. Magkakaroon lang ng icon para sa Git. Hmm, eto naman, news. Di nyo rin kailangan i-click. Next. And then, click mo na rin to. Next. Eto, ibahin nyo. Dahil gagamitin nyo yung Git sa V S Code. Kung marunong kayong mag-Vim, yun na lang gamitin nyo. Pero dito tayo gagamit. Kaya ito gagamitin natin. Visual Studio Code as Git's default editor. Next. Ito, let Git decide. Next. Ito. Mm, ito. Next lang. Next. Next. Tapos, next. Tapos, ito. Next. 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 Tapos, next. Next. Tapos, click install. Tapos, hintayin lang matapos tong installation na ito. Okay, yari na. Unclick. Finish. Na-download nyo na yung Git. Ito na siya. Woo! Meron ng Git ang system mo.